Sili ni nanay, oh. Daming bunga. Labuyo, guys. Yan, puno ng sili. Ano, diba?
Para meron kang
Tapos na. Konti na lang para may sili ako.
Kinuha ko ito kahapon ay. Nakita ko may hinog na.
Ayun. Oh, ano. Sakto na.
Lalagyan pa.
Ang sausawan. Ayan, sili ni nanay. Tanim niya yan.
Marami pa akong tanim dyan, maliliit pa.
Oo nga. Maganda talaga dito sa kwan, pag may lupa ka ganito, kaganda. Oh. Ito. Yung pechay, sili, oh, labuyo. Ayan. Ah, ang daming walisin. No. Laglag yung mga dahon. Daming puno, oh. Ano bang puno ito? Laki.
Ewan ko kung anong pangalan niya, hindi ko alam.
Eh, yan ang mahal ng kahoy. Magandang puno yan. Matigas yan eh.
Ano matigas? <laughs> Marupok.
Wala ba yan? Marupok lang yan.
Pag natutuyo na yan, ang ano, gaan, masisa mo parang bulak.
Ay, maganda.
Parang bulak na.
Magandang panggatong. Ito naman yung kinuha ni Jaime na kawayan, oh. Parang bibigay na. Lumang-luma na pating kawayan, oh. Paano magagamit kaya yan?
Hindi po pwede iyan.
Hindi obra yan, oh. Ayun.
Pag natutuyo yan, Bulak ang loob.
Bitak nga, bitak, oh. Oo nga, biyak nga yung pangsungkit, oh. Ayan. Gagamitin sa poon pag nagparada. Oh, ha? Ito. Manok na pula, saka manok na puti. Sa pula, sa puti. Ayan. Manok ni San Pedro. Ang manok ni San Pedro. Oh. Oh, mangingikig, oh, ang tapang. Oh, kumikikig. Oh. Ayan. Ganda ng breed niya, no? Oh, manok na pula. Ang manok na pula. Ah, nangingikig, oh. Namamalo ito.